Tahasang sinabi ni Vice President Sara Duterte na walang kakayahan ng I C C na alagaan ng maayos si former President Rodrigo Duterte sa The Hague dahil umano sa ilang beses na itong natumba at dinala sa hospital at tila walang ginagawang hakbang ang I C C para hindi na ito maulit.
Uh, alam ko tinanong din siya ng lawyer. Um, hindi ko lang alam kung anong mga incidents. But tinanong ko siya kung totoo ba. And then sabi niya, hindi naman yan yung una. Madaming beses na ako na na ano na oh, may ganyan. Natumba was his term.
And isn't it alarming or
Oh. Yes, it's very alarming. That is why I released a statement stating that clearly um, the I C C do not have full control of the safety and security of the former president because I believe, and the way I see it, he needs twenty-four hour uh, caregiver, bedside care. So, uh, yan din yung sinasabi ko sa kanila. Keeping him in uh, without a trial date, without a date for confirmation of charges, is just plain cruelty ba? Uh, uh, pinapahirapan uh, nila yung tao. Uh, nakadetain siya ng, para ba siyang kinulong ng hindi siya na-convict.
Dagdag pa niya, for humanitarian purposes, dapat daw pansamantalang palayain muna ang kanyang ama sapagkat hindi pa naman siya convicted at wala na rin naman itong kakayahan na tumakas o bumalik sa pagiging mayor ng Davao.
Kaya sinasabi ko uh, doon sa statement na for humanitarian purposes, they should give the, uh, or they should allow the interim release of uh, former President Duterte. Anyway, wala namang, wala namang plano yung tao na lumayas. Nakita naman natin sa behavior ni dating Pangulong Duterte noon, hindi naman siya nagte-threaten ng witnesses or ng mga complainants. And uh, wala naman siyang balak bumalik as uh, mayor ng Davao City because sinasabi nga niya, wala naman ako doon, and that that would be an injustice to the Davaoeños na meron silang mayor na wala doon. So, Wala na bang ibang, wala nang legal reason ba kung bakit hindi pa ibigay yung uh, interim release?
V P, we need to ask lang.
Kung sakali man daw na papayag ang I C C na i-house arrest si dating Pangulong Duterte, mas gusto daw ni Sara na sa Davao ito dalhin. Sa pamamagitan nito, mas mahihikayat daw nila si Rodrigo Duterte na makipag-cooperate sa mga darating na trial para sa kanyang kinakaharap na mga kaso.
Oo, kung ako, Davao City talaga. Uh, Davao City, Philippines. Kahit uh, house arrest yan doon, kahit na gusto ng I C C na uh, ilibing sa ilalim ng bunker yan na yung house arrest niya, walang problema sa amin, gagawin namin yan. Uh, in fact, I think mas makabuti pa nga kung ibigay na lang yung interim release na yan because uh, we can uh, encourage him to cooperate uh, sa mangyayari na trial kung meron man or mangyayari na hearings kung meron man. And um, you know, ay, mahalaga sa amin yung word of honor namin, no, sa pamilya. So kung kung sinabi namin na paniguraduhin namin na lahat ng hearing na sinabi ng I C C na umattend siya, papaniguraduhin namin na nandun siya at nag-attend siya.
Ibinigay din ni Sara Duterte ang kanyang opinyon tungkol sa pagbabudget ng pera sa gobyerno. Agad niyang binatikos ang Pangulong Marcos dahil umano sa pagpirma nito sa budget kahit na may mga blangko sa mga listahan.
Hmm. Example na lang, noong budget. Example na lang uh, ng budget natin. Yung budget natin, ang huling pumipirma dyan, ang Pangulo. Para siya maging batas, para yan ma-operationalize, para natin ma-implement yung batas na yan, kailangan yan ng pirma ng Pangulo. The fact na uh, nagpirmahan sila ng budget na may mga blanco, ibig sabihin, hindi nila binasa or pinabayaan nila na merong mga ganon na blanco.
Bukod dito, ilan pang mga katanungan mula sa mga reporters ang tahasang sinagot ni Vice President Sara Duterte. Narito ang buong detalye.
Ma'am, you mentioned na hindi stable ang gobyerno. Sa tingin niyo, kumusta ang moral ng mga sundalo? Na mga, may mga nagkukwento na ba sa inyo na mababa ang moral nila o
Hmm, hindi ko alam. Hindi ako makapagsalita sa moral ng mga uh, sundalo. Siguro pinaka mabu, ma, mabuti ba ang word na magsalita patungkol sa moral is sila na mismo ang magsabi.
Ma'am, may info kayo. We need to ask lang, nagkaroon ng rumored coup dun sa malawakang protesta two weeks ago.
Meron ho bang nakipag-usap sa inyo for a possible change in leadership?
Wala, ma'am. Uh, wala sa akin. Baka sila-sila lang gusto maging ano, maging president. So sa kanila na yan, ma'am.
Ma'am, uh, just to be clear, uh, al- yung last, ma'am, yung, ma'am, yung last incident na sinabi niyo regarding the health of the former president, alin ho ba yun?
Hala, grabe man ganyan si J C. Uy,
Nauna ba yun na nangyari before the welfare check or the welfare check muna bago nangyari the last incident?
Oh, wala kasi sa akin ang timeline ngayon, sir. Wala sa akin ang timeline. So, hindi ko alam kung ano yung nauna, yung welfare check o yung uh, he was found uh, unconscious on the floor or ano. Wala sa akin yung timeline, sir.
Ma'am, if may choice kayo na sa mga countries na po pwedeng mag, uh, mag-host sa kanya sa interim release, will it be sa Europe or Asia? Ano bang preferred ng family?
Oo, kung ako, Davao City talaga. Uh, Davao City, Philippines. Kahit uh, house arrest yan doon, kahit na gusto ng I C C na uh, ilibing sa ilalim ng bunker yan na yung house arrest niya, walang problema sa amin, gagawin namin yan. Uh, in fact, I think mas makabuti pa nga kung ibigay na lang yung interim release na yan because uh, we can uh, encourage him to cooperate uh, sa mangyayari na trial kung meron man or mangyayari na hearings kung meron man. And um, you know, ay, mahalaga sa amin yung word of honor namin, no, sa pamilya. So kung kung sinabi namin na papaniguraduhin namin na lahat ng hearing na sinabi ng I C C na umattend siya, papaniguraduhin namin na nandun siya at nag-attend siya.
Thank you, ma'am.
Grabe, yun lang yun. Grabe naman kayo. Nakikita ko yung senyas mo kaya. Akala mo, may mata ako dito, J C. Dito, oh.
Thank you, ma'am.
Thank you.
Thank you, Senate Media.